Sa inyo mga guys, hello sa inyong lahat mga kaibigan kong mga minamahal. Dito tayo sa Detroit downtown. Dito ang mga bilihan, maraming Asian market dito. Mga mga bulaklak o mga ano-ano yan. Parang sa Maynila o sa ah, Pilipinas eh ano ah Sunday o Saturday market. Yan, dito. Mara- malaki ito, ah. Meron pa sa dulo. Yan. Mm, dito yung asawa ko, oh. Ayan po. Kita ko sa inyo. Yan. Detroit Central Market. Yan, pwede kayo mamili dyan. Ayan po, maraming bilihan dito. Yan. Meron pa doon sa dulo. Parang shed, shed one hanggang shed ten yata ito. Yan, oh. Ayan. Malaki po ito. Hanggang dito lang ako. Yan mga loves, para makita nyo ang narating ko at parang nakarating na rin kayo dito sa lugar na ito. Ayan. Cost Plus Wine Shop and Eastern Market Seafood. Yan po.